Sumali sa akin sa isang araw sa buhay ng isang kadete sa barko. Mula sa paggising hanggang sa pagtulog, mapapanood niyo ang aking mga duties, kasama na ang paglilinis ng flooring ng barko. Malalaman niyo ang mga hamon at kasiyahan ng pagiging kadete at kung ano ang kinakailangan para maging isang matagumpay na miyembro ng crew. Huwag palampasin ang video na ito para sa isang sulyap sa buhay sa dagat. Buhay Kadete hashtag Buhay sa Barko hashtag Cadet Life hashtag Maritime Life hashtag Seafaring Life hashtag Paglilinis hashtag Duties hashtag Barko hashtag Philippines. Buhay Kadete, Buhay sa Barko, Cadet Life, Maritime Life, Seafaring Life, Paglilinis ng Barko, Duties ng Kadete, Araw-araw na Gawain, Philippines, Barko, Seaman, Officer Cadet, Maritime Academy, Life at Sea. A vibrant, action shot of a cadet energetically mopping or sweeping a ship's deck. The cadet should be smiling and looking directly at the camera. The background should be a blurred but clearly identifiable part of the ship, perhaps a railing or a view of the ocean. The title should be superimposed clearly on the image. Fast-paced montage of various shots: the cadet waking up, getting ready, the ship's deck, ocean views, cleaning supplies. Magandang umaga. Ako si Melvin Salvador at sasamahan ko kayo sa isang araw sa buhay ko bilang isang kadete sa barko. Show the cadet performing various duties, such as sweeping, mopping, scrubbing, polishing, cleaning various parts of the ship's floor, possibly assisting with other tasks. Show different areas of the ship engine room, deck, et cetera. Include shots of the cadet interacting with other crew members. Ang unang gawain namin ay ang paglilinis ng deck. Importante ang pagpapanatili ng kalinisan ng barko para sa kaligtasan. Sumunod ay ang paglilinis ng engine room, mahirap pero kailangan, ito naman ang pag-scrub ng sahig, show the physical effort involved, but also highlight the teamwork and camaraderie. Show the challenges the cadet faces: hard work, long hours, sometimes challenging weather conditions. But also show the rewarding aspects, the camaraderie with fellow cadets and crew, the stunning ocean views, personal growth, and sense of accomplishment. Hindi madali ang pagiging isang kadete. Maraming hamon, pero sulit ang lahat. Ang pagkakaibigan at pagtutulungan ng mga kapwa kadete ang nagpapalakas sa akin. Nakakatuwa din ang pagtingin sa magandang tanawin lalo na sa paglulto sa galley.
Show the cadet relaxing after a long day, perhaps enjoying a meal or talking with fellow cadets. Show a final panoramic view of the ocean or the ship. Sana ay nagustuhan niyo ang pagsulyap sa buhay ko bilang isang kadete. Isang karanasan na hindi ko malilimutan. Salamat sa panunood. End screen with social media links and call to action. This script provides a framework. Remember to adjust the timing and content based on the actual footage you capture. Adding personal anecdotes and insights will make the video more engaging. Remember to obtain consent from anyone appearing in the video.